Nagsalita na ang aktres na si Kathryn Bernardo bilang sagot sa katanungan ng fans kung posible bang magkabalikan sila ng dating nobyong si Daniel Padilla matapos makitang sweet pa rin ito sa kanya. Pinagdududahan ng netizens ang tunay na storya sa likod ng hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla dahil taliwas umano ang mga ikinikilos ni Daniel kumpara sa isinapublikong hiwalayan nila ni Kathryn noong November 30. Makailang beses na witness ng netizens na hindi pa rin nagbabago ang treatment ni Daniel kay Kathryn nitong mga nakaraang event na dinaluhan nila ng magkasama. Una sa ABS-CBN Christmas Special kung saan humahawak-hawak pa rin ito kay Kathryn. Kasunod nito ay noong nakaraang Asia Artist Awards Night kung saan makikitang sinundo ni Daniel si Kathryn sa tent nito at pirming nakahawak ang aktor sa likod ng dating nobya para alalayan ito. Bukod dito, during the awards night, ay sweet din si Daniel kay Kathryn. Tinakluban pa nito ng jacket ang likod ni Kathryn at pagkatapos ay inihatid rin ito sa sasakyan na dati niyang ginagawa noong magkarelasyon pa sila. Tanong ng netizens, totoo ba talaga ang hiwalayan o baka scripted lang para sa bago nilang proyekto? Matatandaang during the ABS-CBN Christmas special videos ay spotted kung gaano pa din ka-sweet si Daniel kay Kathryn at may isang pagkakataon pa na noong magkita sila sa hallway ay nagbeso-beso pa ang dalawa na parang walang nangyari. Pakiramdam ng marami ay tila sinusuyo ni Daniel si Kathryn upang magkaayos sila. Katunayan, matapos ang Asia Artist Awards ay biglang binura ni Daniel ang breakup statement niya sa Instagram at itinira lang ang mga salitang "ikaw at ako" kasama ang litrato nila ni Kathryn na magkasama. Tila ay binabawi na raw ni Daniel ang hiwalayan nila ni Kathryn base sa mga pa-sweet gestures nito sa aktres at ang pagdidelete ng kanyang breakup statement. Pakiramdam ng marami ay nagpapahiwatig ng reconciliation si Daniel na baka naman daw tanggapin ni Kathryn since pinapayagan niya pa rin ang pag-akbay-akbay sa kanya ni Daniel. Pero tila si Kathryn naman ay tuluyan ng tinalikuran ang past nila ni Daniel. Katunayan dito ang makailang beses niyang pag-iwas sa mga tangkang paghawak ni Daniel sa kanya at ang pag-usog niya ng upuan palayo kay Daniel noong Asia Artist Awards Night. Samantala, marami ang nakapansin na mula noong aminin ng KathNiel ang hiwalayan ay mas lalong kuminang ang career ni Kathryn at naging sunod-sunod din ang blessings na dumarating sa kanya. Bumuhos ang endorsement offers at kaliwat kanang dekalidad na acting projects. Sa latest Instagram update ni Kathryn itong December 15 ay ipinagdiinan niyang masaya siya sa mga nangyayari ngayon at wala siyang plano na balikan pa ang nakaraan.
Saad ni Kathryn, appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks. No looking back, only moving forward. Ang post na ito ay sinang-ayunan naman ng mga malalapit na kaibigan ni Kathryn at ito ang ilan sa kanilang reaksyon. Komento ni Alora Sasam, shot puno sa no looking back, only moving forward. Yes to moving forward. You're in the right path. Still can't get over your water performance, kaya so excited sa next chapter. Only great things to come. Excited for you. Kung kayo ang tatanungin, naniniwala ba kayo sa second chances? O doon sa kasabihang no looking back, only moving forward? Share your thoughts below.